Good day, and dito naman tayo sa ating panibagong episode. Sa episode natin, meron tayong H P Smart Tank six one five no power. As you can see, yan, hugutin muna natin to. Saksak natin sa kabila. Yan, nakasaksak na yan dito banda. Pag i-on natin, hindi siya magre-respond. Ayan. So, yan ang ating tatalakayin, aayusin, tingnan sa loob kung bakit siya nakaganon at ano ang pwede nating palitan. In the first place, so as usual, torque screwdriver pa rin ang ating gagamitin. Lagayan ng mga screw. Wala kayo nito, uh, pwede naman kahit ano, basta mas maganda meron kaya yan. So pagbukas niyan, syempre, buksan nyo ito dito banda. Marami na tayong video nito patungo nito paano uh, ibuksan to. So dalawang screw dito banda sa harapan. Then dalawa din sa taas, doon dito banda sa uh, may input tray. Ayan dito. Makikita nyo naman sa aking uh, kamay kung saan nagpo-point. Ayan, hindi makuha. Uh, atin natin mamaya yan. So dito meron siyang screw dito din, pang-apat. So kailangan naka uh, yung tawag doon, nakaangat o nakatanggal talaga. So ayan, angat nyo lang yan pag ganyan. Simpleng simple. And then yung mga connectors, syempre dahan-dahanin mo yan yan pagkuha. And then ayan na nga, nakita na natin ang uh, main board or ang loob ng uh, sa loob ng printer. So lipat muna natin yung camera. So ayan, dito banda meron siyang board. Since wala siyang power, ang unahin natin dito is ditong power supply. Kunan, kunan natin ng uh, voltage output. Okay, same thing, nakasaksak pa lang siya, pa rin siya. Ayan. Nakasaksak din. Siyempre, kuha tayong multi-tester. Hanap, hanap ka ng multi-tester. So, i-check natin ang voltahe kung meron lumabas galing dito. Tapos, meron siyang assembly na power supply. And then, ito yung wire patungo sa mainboard para masupply yan at mag-power on. So, ngayon, hindi siya mag-on. I-check natin kung meron bang voltahe. So, ayan. Lagay ko na lang dito yung multi-tester. Ayan. Kita nyo naman, naka-zero. So, tansya nyo lang, yung gitna is green and yung sa kanan is pula. Yung green is negative, yung pula is positive. At meron siyang zero point seven volts. So, ibig sabihin, patay ang power supply. So, hugutin natin, hugutin muna natin yung walang loads. Kung wala siyang board ba, hindi nakasaksak. Nakasaksak siya, point, point zero. So, i-reset muna natin yung power supply, and then power on natin ulit. And then, check natin tong Ito, so nakasaksak ha. Ito, so makita mo dyan, D C na to ha, D C, direct current. Ayan, wala talagang voltahe. zero point four. So, confirm. Power supply ang, ang problema. Ayan. So, power supply. So, patay ang power supply. Since patay ang power supply, gagawin na natin is baklasin ito. Kasi ang power supply location niya is na dito sa ilalim ng main board. Pagkuna, pagkuha nyo. Wait, sana ba yung ano ko? Ano ito? Sim, siyempre, siyempre, tanggalin natin itong main board. Unahin natin itong mga flex cable, saka yung, wait, unahin, sabay, uh, tanggalin nyo rin itong speaker. Ayan, tanggal na. And then, screw. Itong screw dito banda, makikita nyo naman, mayroon tayong kinalaw. Tanggalin mo yan. Pagkatapos mo matanggal, dito sa may kanan, ayan, dito banda, mayroon siyang screw. Tatlong screw lang to. Ubusin nyo yan. Tanggalin mo para matanggal mo tong main board. So, since, ayan, natanggal na natin. Okay, meron pang, ano tayo dito. Ayan, meron pa nakasaksak. Eh, meron pa palang ano dito sa likod. Ito. And then, ayan. Tanggalin natin flex. So, na-remove na natin tong main board. Itabi. Ang location niya is nandito sa ilalim dito banda. Tanggalin nyo lang tong uh, cover na to. So, meron siyang dalawang screw pa rin. Kaliwat kanan. Ayan. So, pag natanggal nyo yung dalawang screw, tanggalin nyo na tong cover. So, pag tanggal niyan, meron lang siyang locking mechanism na dalawa. Tulak nyo lang dyan. Ayan. Pag ganun. So, ayan na po siya. Ito, tanggalin nyo. Matatanggal na to. Pagkatapos niya natanggal na, location sa power supply is dito na. Yan, makikita nyo na yan. So, ngayon, since nandiyan ang power supply, i- i-harness, ang yung harness, i-harness. Yung harness niya is tatanggalan natin. So, so pagtanggal nito, simpleng-simple lang. Yan, point nyo tong finger at thumb, thumb, uh, thumb, basta ito, ang dalawa. <laughs> Ang, basta, pag ganyan, yan, makikita nyo naman. So, pinahirapan ko pa sa sarili ko eh. Yan, bika, Pag ganon mo. Yan. Pag ganon. Yan. Ganon ha. Hindi ko alam kung ano tawag dito. Pag ganon. Tapos iangat nito. Yan. Tsaka niyo makuha ito. Okay. Ito na po yung power supply niya. So, ang specification yan, makikita nyo yan ito. Ayan. Dapat meron tayong makuha positive thirty-two volts. Ayan, makita. Positive thirty-two volts dito banda. So, ito lang yun. So, maghanap muna ako ng power supply at try natin palitan. At ayun na nga, nakahanap tayo. Nasaan na ba yun? Ito. Ito, may nakikita akong nahiraman. Nahanap ko at nahiram at pumayag naman na matesting dito. So, itesting ko. Wait, nilanggam tong ano, yung old niya. So, ah, kaya pala nasira ang ganun niya. Power supply kasi merong bakas ng mga langgam dito. So, yun na nga. Merong bakas ng mga langgam. Napakadami. Baka. Ay, gagawin, gagawin ko lang na lang is ibalik ko siya dito yung sa kanya at hindi ko gagamitin. Susuplayan ko muna ng panibago ito. I-bypass dito tayo sa, sa taas maglagay ng uh, uh, power supply ka para dito tayo para next, kasi temporary lang naman to eh. So hindi sa kanya, since hindi sa kanya, hindi natin i-fix. So ngayon, ang gagawin ko lang is i-assemble ko muna to. Okay? Watch and learn. Bilis-bilisan natin. Ba't ka naman ay? Ah, namatay ang ating flash dahil sa low battery. Sige. Tapusin ko lang to. Ipang-insert yung mga ano niya, peripherals. Try natin. Ayan. Lock natin. Yay. Nabalutan tayo. Screw dito.
Kana tingay natin. Kuan eh.
Hmm. Sarado natin na yun. Uh, secure na natin. Lagyan na natin ito ng mga screws. Kalahati ka lang. Mga ano natin ito. Bilis-bilisan. So, ito na nga. Unahin natin itong maliit. Speaker niya. Ito. Mahirap to gawin. Kaya pagtiyagaan. Hmm. Then, ito. Palagay natin to.
So, itong sa power niya, hindi na natin ikabit dahil meron tayong atin na nahiram. So, paano gawin? Ito. Saan na ba yun? Ito. Ito ang power supply niya. I-direkta ko na lang dito. Yan. Direkta ko na lang. And then, sa labas na yan ang cord. So, subukan natin. Ito. Hmm. Okay. Lagyan natin pangkalso dahil masisira ang kable. Okay. So, nilagyan ko na ng kalso. Ngayon, saksak ko na. At tingnan natin kung iilaw. Pag iilaw, confirm na power supply. <laughs> Ayun. O, diba? Yan lang ating tutorial ngayon sa no power. So, power supply lang. Yan. So, umangat na siya at ayun na nga. Since okay na ating uh, video or ating printer, nandito na lang magtatapos ang aking video. Salamat sa aking salamat sa inyong pagsuporta. This is Fevertech and Tips. Magpapaalam na. Bye-bye.